So, good day guys. So, today, may kukunin akong mga PC. So, nireregalo lang sa atin. So, ang gagawin natin, pipick upin natin, sasakay natin dito sa kotse ko. Tapos, ilalagay lang natin sa garage ng bahay ko guys. So, kung makikita nyo, ayan. Ayan. Makikita nyo guys, yan, pinrepare ko na yung lagayan ng mga PC natin at monitor. Ayan. So, isasama ko kayo guys kung saan natin kukunin ngayon. So guys, magbabiyahe na tayo. So kukunin na natin yung mga PC na to. So actually guys, yung mga PC na to, yung isa siyang teacher. So nag-upgrade sila ng mga PC sa school. So kukunin natin kaysa itapon, kukunin ko tapos ibebenta natin. Meron na pala akong yung bibili ng mga computer na to guys. So kukunin na lang natin. Tapos hintayin na lang natin mag-reply yung bibili guys. So tara na. So actually yung view na to guys, para ka lang nasa Bulacan. So tara na. So guys, yung palang baka hindi alam, nandito pala ako sa Italy guys.
So guys, malapit na tayo dun sa kukuhanan natin ng PC, guys. So dito para kang nasa ano, Baguio naman dito, Baguio. Kanina nasa Bulacan tayo. Ngayon nasa Baguio naman tayo dito, guys. So paakyat to.
So guys, hindi na pala ako nakapag-video kanina nung kinuha ko itong mga to. Bawal kasi guys eh. Tapos ito yung mga nakuha natin. Ayan, oh. Mga saksakan, VGA, HDMI. Ayan, meron pa dito guys. Ayan, oh. Tapos sa ilalim, ayan. Ayan. Ayan, isang box ng hard disk guys. Ayan, hard disk at saka SSD. So sa likod, ayan. Ayan. Mga monitor, mga PC, ayan. Ayan, kung makita nyo yan. Puno tayo guys, monitor, PC. Ayan, meron pa tayong mga saksakan dito, ayan, oh. Mga RAM, ayan. So buksan natin yung likod guys. Ayan. Ayan. Yan ang itsura ng kotse natin ngayon guys. Ayan, ayan yung mga computer, yan. Mga monitor. Ayan, ito, ano to? So, yung mga Yan, mga keyboard guys. Yan. So, yan yung mga nakuha natin ngayong araw na to guys. So, binigay lang sa atin to. So, actually guys, ako may buyer na ako nito guys. So, kinukuha ko na lang tapos hintayin kong mag-message yung buyer ko. Kukunin na lang dito sa garage ko guys. Ayan. So, kung may tanong nyo pala, last month, binigyan din ako guys. Ito naman. Ayan, yan. Yan, yan, yan. Yung ibang PC yan. Mga saksakan din. Yan. O, yan, naka ano pa oh, naka-sealed pa.